Ayan, hello po mga bro, mga sis. Ayan po, papasok kami ni Sis Liza ng ano.
Pasok na kami sa Garin Farm Divine Mercy Dark Meditation Tunnel. Thank you for your reverence for the divine.
Ayan po.
Halika na.
Ayan po. Ayan po, Sis Liza, ayan po.
Pasok na tayo.
Ayan. Pasok na po kami ni Sis Liza.
Entrance. Please enter with reverence.
Ayan po.
Please observe complete silence of
Ayan po.
Excuse.
Papasok na po kami dito. Ayan, madilim.
Sige na. Huwag ka makalabas tayo. Kaya mo madilim kaya ma-reverence eh. Ayan mga bro. Madilim.
Madilim po dito sa loob talaga. Ayan, ayan po. Nagliliwanag na. Ayan, ayan, wow. Ayan po. Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis. Ang ganda po. Ayan, wow. Divine Mercy. Ayan po. Divine Mercy. Pagkatapos ng dilim, liwanag naman po. Ayan. Oh, sige po, lalabas naman po kami ngayon ulit ni Sis Liza. Ayan. Dito po kami. Dito, dito. Ayan. Ang ganda po rito mga bro, mga sis. Sarap po balik-balikan talaga dito. Ayan. Ayan po. Ayan na. Ayan na po yung mga kasama namin. Ayun, nagpipicture taking na po. Wow! Napakaganda. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po. Ayan, mga bro, mga sis. Wow, ang daming mga angel, oh. Ayan, ito po sa sa dinarayo rito. Ayan po. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po sila. Ayan, nandito po mga kasama namin. Ayan po, oh. Nagpipicture-picture po sila rito. Ayan po, ayan, mga bro, mga sis. Ayan po sila, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan po sila. Ayan. Ayan po, yung mga kasama ko. Ayan. Ayan po aming mga big boss. Ayan po. Ayan. Ayan po sila. Ayan po. Ayan, ayan po sila. Ang daming angel dito, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan.